Huwag ka tumawa.
Huwag mo sabihin, Mar.
Normal nga yun eh.
Ah, normal ba yun? Ah, sige, sige,
Oo.
Ano ba naman yan?
sige.
Okay, last, last na to.
Ulit, ulit. Ala.
Ganun lang ah.
Tingnan mo, naka, napakaseryoso mo dyan eh. Ano nga tayo eh.
3, 2, 1, action.
Tu- Tulo-tulo.
Tulo, tulo.
Ganito kasi gayon. Ah, wala pa kasi akong ngipin. Ganito kasi kaya.
Ito wala.
Ganun, ah, ganito action kasi yan. Ngongo yung kinalabasan mo eh. Sabi,
Seryoso. Tara, tara. Oh, stop.
Ano pala.
Uy, akin to ah. Okay na yun. Magagawa niya tayo.
Pupunta na ako?
Wait lang, oh, akin to. Akin na yan. Ano yan, ano yan.
Hmm.
Gagaling tayo ulit ulit. Sabay, sabay.
Dito na, dito na, dito na. One, two, one, action.
Di, ulit na natin sa ano, sa, dun sa may ano. Puputulin ko na lang. Yung banggaan tayo para walang awkward, walang awkward yung ano, walang putol.
Di. Oh, ano hindi mo.
Uy, ano, ano, akin to, akin to, akin to.
Hindi na ako na muna.
Oh, ako lang muna.
gutom to.
Ayan.
Cut, cut.
Cut, cut.
Okay, okay.
Oh, dito na yung ano lang, yung
Ito na. ah.
yung, na may kuha ka na nito?
Meron na.
Meron na.
Di, di kuhaan mo muna ng ano,
Kuya, wait lang kuya.
Okay.
ah, 3, 2, 1. Uy, almond. Sarap, sarap pre.
Okay naman, okay naman. Oh, naka-almond ka pa viewers. Parang galing pa tong abroad eh, no?
Tingin nga ako niyan, huy.
Hmm, sarap.
Anong abroad abroad? Saan mong tindahan ko na dekot na naman ah? Ano, solid pare.
Panalo.
Panalo pre.
Almonds.
Dumi. Ano sa akin?
Hindi. Hindi, tuloy-tuloy lang yun.
Kukunin mo ulit sa kanya.
Tuloy-tuloy lang yun.
Hindi, eh, kunin mo ulit sa kanya. Okay na yan. Kasi nga, ikaw yung pinaka...
Kaya nga, nakatay lang ako matapos si ano. Kasi ika, ika, ikakat naman natin yan eh. Para pag nakatapos, cue action ulit.
Tapos na siya eh.
Oo, kaya natin ko siya matapos. Yung dami niya pa sinasabi eh.
Sige na.
Tapos na.
Okay na, okay na, okay.
Tapos na kanina pa.
Oh.
Ah, pag gumanto ako, agawin mo.
Hindi.
Hindi, 3 to 1 action lang to.
Habang nagsasalita siya, kunin mo na sa kanya.
Hindi, okay lang to. 3 to 1 action lang naman to eh.
Hindi, wag, wag, pangit, pangit masyado.
Okay, go.
Hindi nga pangit kina Pio Balbuena yan. Nagti 3 to 1 action lang siya, tapos jump cut lang lahat eh.
Sige na, go na.
Kasalanan ko nagpa... Ulit-ulit sa ano, kasi pagkakat natin, kailangan buo yung ano, yung...
Ah, sige, sige, sige. Para matapos.
Hindi, maganda na yun.
Hindi, dito, diyan ka na.
Tutuloy ko lang yun.
Sa'yo na yan.
Sabihin mo lang yung ano mo. Pagkatapos, pag malapit na siya matapos, kunin.
Ang linya ko.
Habang nagsasalita siya, pilit mo niya nang aagawin sa'yo.
Ay, kayo. Ah, sige, sige, sige. Game. One.
Para parang ano ba, para hindi awkward.
Game, game. Magbilang na kayo.
2, 1 action.
Ulit, ulit.
Yeah, 3, 2, 1 action.
Anong, anong abroad, abroad? Saan tindahan mo ito nakuha?
Okay na nga yun.
Uy, patay gutom to.
Tindahan.
Uy, pahingi naman.
Ako na muna. Napakasarap ng almond ng pinagbibili viewers eh.
Uy, uy.
Kasi kasi yan eh.
Cut.
Bakit?
Hindi ka pa nga magsasalita.
Yun daw kasi kasi yan eh.
Ay, di ba?
Sabi ko, di ba, hindi ka magsasalita. Kain, ano, kain ka muna. Pagkatapos, wala pa ka, wala.
Huwag mong bilisan, Bio. Ganito lang, Bio. Ganito kasi yan.
Dapat may ano ka na dyan, may mani ka na dyan sa, ano mo.
O, ready mo na, ready mo na, bilis mo.
Yan, kumain ka ng
Yung may
Ngipin mo.
mani dyan.
Yan yan.
Tapos tapusin mo, wag mong madaliin.
Sige, sige, kain ka dito.
Hindi, meron, meron, meron.
Hindi, para marami yung madudura. Sige, ilagay mo na sa bibig mo.
Uy, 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 magtira ka kasi baka may cut tayo eh.
Kaya nga, ito ko.
Uy, grabe naman.
Oo, sige na.
Uh, sige, sige.
Baka may tira tayo.
Huwag mo ilalagay dyan kasi makikita.
May viewers na tayo, ha. May viewers na tayo, ha. Hindi, lagay mo na dito sa kutsara mo, Bio.
Lagyan mo na, oh, dyan na. Huwag mo ipakita sa camera, Mal.
Dito lang.
Huwag mo ipakita, huwag mo ipakita.
Wala na.
Yan. Huwag mo ipakita yung ano, almonds.
Oo, oo nga, oo nga, dyan lang, dyan lang.
Oh, yeah.
Dyan lang, lagyan ko pa para.
Hindi, huwag na maki- makikita sa camera eh. Mahalata na kaagad eh ng mga viewers.
Oo, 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 ayan, ayan.
Huwag mo
Huwag
Kumain, kainin.
ilubog.
mo nang galawin.
Tinapat nga sa ano eh. Ano pa nga.
Laging.
Ayan, o. Hindi niya na madudura.
Eh, paano niya Ang kain, di, ang kainin niya lang ito lang. Pagkatapos mamaya cut natin, ano, lagyan natin siya.
Oo, okay, sige. Wait ah. Okay, ano na to? Rehearsal lang.
Oo, sige.
Uy, guna ka, uy.
Uy, uy, hindi, yoko ka na, huwag ka, ah.
Oo na. Uy, saan mo nakuha? Ay, saan mo na ano yun?
Uy, uy, lutang na naman to ah. Oo.
Hindi, ibaba mo muna yung cellphone.
Ah, baba.
Ganto, ganto, panoorin mo ako. Tingnan lang, para hindi, relax na kayo, para malakas sa viewers. Ganto lang, Bio, ah. Mag-uwi ka sa akin.
uy, uy.
Ganto kasi yan.
Tapusin mo. Tapusin mo talaga, tapusin mo.
Hintayin mo magkaroon ka, makinig ka.
Makapagsalita ka.
Hintayin mo magkaroon ka ng ano, mani-mani na wala na ice cream. Alam mo, tapos, tapos,
Namnamin.
Hindi, wala dapat siyang mani. Saka na, natin, ikakat lang natin.
hmm. Tingin ka lang, diretso ka lang tingin sa akin.
Focus mo sa kanya pag habang gumagano na.
Tapos, tapos niya kagatin, ano na.
Cut!
Cut.
Hindi, magsasalita mo siya.
Oo.
Sabihin sabihin niya, wala na kasi akong ngipin.
Wala na kasi akong ngipin.
Akin na nga yan.
Akin na nga yan.
Tapos,
Kunin mo sa akin.
gano'n na, akin na nga yan.
Oh, wag mo na, wag mo na ituro ko anong next ma. Nalilito na siya, mahaba na masyado. Okay. Ulitin natin, sige ah. Sige ah, one, two, one, action.
Uy!
Uy!
Uy! Uy! Lutang ka na naman oh.
Grabe naman tong tropa natin.
Tagal, ang tagal, ang tagal ng ano, ang tagal ng action mo. Oo. Pag, ah,
Huwag ka na, wait lang yan. Huwag ka na tumingin sa kanila. Sa akin ka lang tumingin. Laksa mo ah.
hindi lang tumingin ka, basta huwag mo tagalan, gano'n oh.
Oo. Hindi, parang hindi na siya may ito. Bibigyan ko na siya ng cue eh.
Oo, parang, mm,
Inahan siya.
Okay, game, game, game.
Makinig ka, makinig ka, Bio. Pagkababa mo sa cellphone, tingin ka lang sa akin. Kunin mo to. Ganito kasi yan.
Ganito kasi yan.
Laksa mo, ganito kasi yan.
Ganito kasi yan.
Kain.
Okay na, okay na.
Kaya, laksa mo pa ha. Ganito kasi yan.
Ganito kasi yan.
Laksa mo pa.
Ganito kasi yan.
Ayun.
Baba na yung cellphone.
Narinig kaya siya ng cellphone ko.
eh ano, eh normal mo, ganito kasi yan.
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 Ayan.
Tapos, kuhanin mo yung ano,
Ice cream.
Wala na kasi akong ngipin.
ice cream. Oo, kahit ano lang.
Kain muna. Kain lang.
Pag uwi-uwi ko sa'yo, gumanong ka na kaagad. Oo, tapos, wala ko.
Baba mo na yung cellphone. Lagyan mo dito ah, dito.
Habang nagsasalita ako, ibaba mo.
Malapit sa'yo. Huwag mo ilayo.
Di pwede mo naman ikat yun eh kung matatagalan siya eh.
Hindi, lutang na, di ba?
Hindi kasi ang pangit pag ah, ano, putol.
Ay, oo nga pala.
Sige, sige, game na, game na to, game na to.
Game na, game na.
3, 2, 1, action!
Uy!
Uy, uy.
Uy!
Ganito kasi yan.
Akin na yan.
Wait lang, wait. Okay na yun. Okay na yun.
Okay yun.
Wait lang.
Ba't mo siya inano? Nakatatawa.
Ay, wala na, wala na eh. Wala na.
Ulit, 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 ulit.
Hindi, okay na yun, okay na yun. Mag-action na tayo sa pagkuha na. Nakagano'n na siya sa akin eh.
Hindi, ulit, ulit. Mas maganda, mas maganda ulit.
Hindi, ang maganda na yun eh.
Action na natin, action na natin habang kumakain tayo, tumatawa tayo. So,
At least may sino tayong ganun.
Hindi, pasok na nga yun sa video.
gawa ganun.
Nagtatawa na tayo eh.
Wala, nag-awkward ako, na, na napatingin ako kay, ano,
May nagsalita, nagsalita.
Tumingin siya sa camera, tumingin siya sa camera.
napatingin ako kay Jerry. Kasi ito pagtawanan natin, napatingin ako sa kanya.
Ulit, ulit.
Yun.
Action.
Action lang.
Ay, akin na kasi yan.
Ulit, ulit. Walang ano kayo, nag-aagawan
Magagawan kayo.
Ah, ano bang, ano, akala ko babalik na naman sa simula.
nga kayo.
Wala pa tayo sa ngipin. Wala pa akong ngipin. Hindi niya pa
Ah, wala pang
Hindi niya pa sinabi nga
nasasabi yun.
Oy, wala ka pa Uh, saan na ba tayo?
pa.
Ganto. Wala kasi ako.
Ganito kasi yun. Wala kasi akong ngipin.
Hindi, ubusin niya, ubusin niya, cut dun, cut.
Wala nga lang, wala. Pagkatapos mong ubusin, sabihin mo, wala na kasi akong ngipin. Akin na nga yan. Yun.
Oo.
Yan, yan, yan.
One, two, three.
Hindi, kum- kumain ka muna kasi mahirap.
Three, up. Wait lang, wait lang, wait lang. Action pa tayo. One, two, three, action.
Huwag ka tumawa.
Huwag mo sabihin, Mor.
Normal nga yun eh.
Ah, normal ba yun? Ah, sige, sige,
Oo.
Ano ba naman yan?
sige.
Okay, last, last na to.
Ulit, ulit. Wala.
Ganun lang ha.
Tingnan mo, naka, napaka-seryoso mo dyan eh.
Sige.
Ano nga tayo eh.
Dito, one action.
Tu- Tulo-tulo.
Tulo, tulo.
Ganito kasi nga yun. Ah, wala pa kasi akong ngipin. Ganito kasi nga yan.
Wait lang, wala.
Ganun, ah, ganito, ah, kasi yan. Ah. Ngongo yung kinalabasan mo eh.
Sabi ko sa'yo, huwag mong bilis yan. Ubusin mo muna lahat.
Ganito kasi.
Huwag kang kumain ng mani.
Okay na sana.
Sinabi ko sa'yo, huwag kang kumain ng mani kasi mahirapan kang magsalita eh.
Wala. Ganito kasi yan. Wala na kasi akong ngipin. Akin na nga yan.
Hindi, ganito kasi yan.
Yun lang, parang
Oo.
Ito kasi yan.
maintindihan kasi akong ngipin.
Wala na talaga akong ngipin.
Putulin.
Akin na nga yan.
Pu- Putulin natin kasi nga, hindi nga niya makukuha yun.
Akin na nga yan.
Ganito kasi yan, kain.
Oo.
Ayun.
Wala na kasi akong ngipin. Akin na nga yan.
Okay. Okay.
Yun.
Okay.
Ulitin mo, ulitin mo, bilis.
Dito na action.
Tulo, tulo pa.
Tulo-tulo. Oy, yung ilong mo.
Yung balbas meron eh, no?
Grabe.
Grabe.
Sobrang sarap ng ice cream oh. Sarap ah.
Wala nga ako kasing ngipin. Akin na nga yan.
Oh,
Hindi.
Ganito kasi yan.
wala kang ano, wala kang ano, ito ha, pagkain mo.
Ganito kasi.
Ubusin mo muna.
Umusin mo muna.
Mm. Huwag kang magmadali. Wala kasi akong ngipin. Akin na nga yan. Tapos, oo.
Oo, ganun lang, ganun na lang. Akin na nga yan. Diretso na tayo dun.
Oo.
Tama na yun. Para, para wala na. Ulit yun. One, two, three, action. Uy, sarap ng ano, lasap na lasap.
Ulit, tulo, tulo pa.
Tutulo pa na ano ah.
Wait lang, ang tagal na masyado.
Ganito.
Ang tagal na masyado.
Hindi, okay lang yun kasi nga, puputulin natin yun.
Ang tagal na masyado.
Ang importante lang, mawala yung kinain niya.
Wait lang, nakakalimutan niya lang yung sasabihin niya eh.
Gan- wala na kasi akong ngipin. Akin na nga yan.
Sabi mo,
Wait lang.
Last, last, isa pa, isa.
Agawin, agawin mo. Huwag mo ialisin nyo.
As in, ilagay
Agawin.
Baba mo yan, ibaba mo, ibaba mo.
mo, ibaba mo yan.
Kunin mo sa akin. Akin na, ayan.
Ano nga yan?
Yan. Kasi na, ang awkward ng ako yung kukusa eh.
Yung itsura natin, para makikipag-agawan pa tayong dalawa.
Oo. Okay ah.
Pero hindi na tayo, ano.
Ulitin natin, ulitin natin. Hawak. Kain, kain. Yung action.
Eh, 3, 2, 1. Tulo-tulo pa pre, ha. Hindi ka talaga nagbago.
Tulo-tulo pa yung luha ko mga viewers ah.
Hindi talaga ito nagbago, ha.
Wala na kasi akong ngipin. Ano nga yan?
Wait lang, ito naman.
Uy, ang almond, ang damot.
Oh.
Ah, ikaw.
At, kuya muna.
Yung kinakain natin.
Ito po, ito po.
Wala na ako.
Hindi, marami pa yan.
Yeah, lang.
Dinuruan mo na ba yan?
Oo, dinuruan niya na. Sige na yan. Sige na. Eh, lapit mo din siya, lapit mo, lapit mo din.
Yeah.
Ito. Wait lang yan, wait lang, wait lang. Dito, on action.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Okay, ikaw. Diyan muna ako last, ako last. Mar, dito ka tumingin sa ano, wag sa camera ha. Dito lang sa akin, sa akin ka tumingin, sa akin. Huwag kayo muko.
Ah, sige, sige.
Hindi makita mo kami, akin ka lang tumingin.
Okay.
Pakita mo yung mukha mo, dito on action.
Di, di, di ka, di, di, gano'n. Gano'n ka?
Ah, ganun.
Ayan, ayan, ganun lang oh.
Ah, sige, sige ulit.
Parang ano, parang ano lang, parang siyempre nagulat ka sa ano.
May ibig ba? Ma- Maging mapakla ka, maging mapakla yung mukha.
Oh, sige.
Dito on action.
Yan.
Okay, ako naman siya. Duduro ako no.
Kita si Jerian.
Diretso dura ka na, diretso ka dura.
Wait lang, wait lang.
One up. Mag-action kayo.
3, 2, 1.
Action.
Ayan.
Tumingin ka sa camera last. Gumanong ka. oh. Dito, one action. Okay, okay.